Mac Tallo sinipa na sa Converge FiberXers matapos maglaro sa Ligang Labas. Hindi nakalusot sa P B A si Mac Tallo matapos mahuling maglaro sa isang liga sa Cebu. Kamakailan lang ay kumalat na sa social media ang ilan sa mga video at larawan ng ilang P B A players na naglalaro sa Sinulog Cup sa Cebu City. Ilan sa mga notable P B A player na namataan ay sina Mac Tallo at Barkley Eboña. Pero si Barkley ay absuelto dahil kakatapos lang ng kontrata nito sa Converge. Si Mac Tallo ang napuruhan dahil kapirpirma pa lang nito sa Converge last year at hindi ito humingi ng pahintulot sa kanilang management, ayon mismo sa team manager na si Jacob Lau. Dagdag pa ng team manager, binabayaran daw si Mac Tallo ng three hundred thousand pesos per month ng Converge na mas malaki pa sa sahod ng ibang mga P B A players. Pero nakuha pa ni Mac na maglaro sa Ligang Labas knowing na na-sideline pa ito ng ilang games dahil sa injury. Sa Sinulog ay napag-champion pa niya ang kanyang team at nakuha pa ang Finals M V P. Pinatawag si Mac ng P B A at pinagmulta ng one hundred thousand pesos. Maswerte pa ito dahil kung susumahin two hundred fifty thousand dapat nakabuuan ng kanyang babayarang multa, pero dahil first time pa lang nito, ay pinababa muna ng liga. Inanunsyo ng Converge FiberXers nitong Miyerkules na winakasan na nila ang kontrata ni Reserve Guard Mac Tallo para sa kanyang limang laro sa Cebu Tournament na walang basbas ng P B A at ng kanyang inang ball club. Sa isang post sa mga social media pages nito, sinabi ng ball club na pag-aari ni Dennis Uy na ginawa nila ang desisyon na makipaghiwalay sa Cebuano Guard pagkatapos ng masusing investigasyon sa hitsura ni Tallo sa mga laro sa Sinulog Cup sa kanilang bansa. Si Tallo ay pumirma ng dalawang taong deal sa Converge na pinaniniwalaang lampas sa seven million pesos bago magsimula ang season. Tinapos na ang deal na iyon dahil sa sinabi ng koponan na ilang infractions na ginawa ng player. Ang anunsyo ng koponan ay dumating lamang ng dalawang araw matapos hatulan ni P B A Commissioner Willie Marcial ang six-foot guard ng one hundred thousand pesos na multa para sa paglabag sa kanyang kontrata sa U P C, na tahasang nagbabawal sa mga manlalaro na maglaro sa mga walang sanksyon na torneo maliban kung binigyan ng pahintulot ng liga at ng kanyang pangkat. Noong naging nangungunang three versus three player ng bansa, bumalik si Tallo sa P B A pagkatapos ng halos apat na taon noong Oktubre nang pirmahan siya ng Converge ng dalawang taong kontrata. Noong una, hindi inisip ng P B A na clear si Tallo na maglaro dahil sa kanyang bigong anti-doping test noong twenty nineteen. Sa kalaunan, ay ginawa niya ang kanyang five on five na pagbabalik sa FiberXers sa twenty twenty-three P B A Commissioner's Cup, kung saan ang guard ay nag-average ng seven points, two point six rebounds, at two point zero assists pagkatapos ng limang laro kasama ang squad.